Pinagkakaguluhan ng mga deboto ang isang imahe ni Birheng Maria sa Tanauan, Batangas na umano'y lumuluha ng dugo at nakapagpapagaling umano ng sakit. Iniimbestigahan pa po ito ng Simbahang Katoliko. May live report si Julius Segovia. Julius?
Susan, walang patid sa pagrorosaryo ang mga deboto sa sinasabi nilang nagmimilagrong imahe ng Our Lady of Mary Mediatrix sa Tanauan City, Batangas. Nitong Marso raw nagsimulang lumuha ng dugo ang imahe na sinundan ng pagtagas daw ng langis sa mukha at mga palad nito. Nagpapakita raw kay Eleanor Cueva ang Birheng Maria na regalo sa kanilang pamilya ng isang kaibigang pari. Pati ang ibang imahe ng Birheng Maria sa bahay nila, nagmimilagro na rin daw kabilang ng Our Lady of Peña Francia na patron ng Naga City. Ang mga larawang ipinakita ni Eleanor sa GMA News ay mga nagpapagamot daw sa kanya na mula pa sa malalayong lugar. Ang mag-80 anyos ng si Lola Matilde, isa raw sa mga napagaling ni Eleanor gamit ang tumagas na langis mula sa Birheng Maria. Pero hindi naman lingid kay Eleanor na may mga tumutuligsa sa kanya at aminado si Eleanor na nasasaktan siya. Ayaw magbigay ng komento ng kura paroko ng simbahan sa Tanauan City dahil may proseso raw na sinusunod ang simbahang Katolika kaugnay nito. Pinaiimbestigahan na rin daw ng Arsobispo ng Lipa ang pagluha umano ng dugo ng Birheng Maria. Tanging ang Santo Papa lang daw ang may kapangyarihang magdeklara kung milagro nga ito o hindi. Yan muna ang latest. Balik sa'yo, Susan.
Maraming salamat, Julius Segovia.